Ayun, magandang araw po mga kabagis. Magandang buhay po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa ating lugar, sa Barangay Buga, San Miguel, Bulacan. Kung saan po ay mayroon tayo ditong mga ilang mga sakahan na nag-third crop, mga magsasaka na nag-third crop, na natuyo lang yung mga palay.
Hippie movement.
Ang malawak din po ito mga kabagis. Yung ibang portion ay pilit isinasalba. Yung iba naman ay talagang nakakahinayang ng gastusan gawa ng malaki na ang masira. Ayan, kung mapapansin nyo, tuyong-tuyo siya.
Hippie movement.
Ino na lang, pinagsugahan na lang siyang baka, pinapakawalaan na lang ng kambing or ng kung kalabaw, kung ano man. Yung iba ay pinapakain lang nila sa mga alaga nilang ruminants na mga alaga nila. Nakakahinayang lang kasi dahil hindi naman simpleng gastos lang, hindi naman simpleng pera lang ang nagastos natin dito sa palay na ito.
Hippie movement.
Medyo malawak-lawak to, nasa 3 hektarya din ito. Kaya lang, yun nga lang, tulad ng nabanggit ko, kung magpupumilit pa tayong gastosan ito at pipilitin pa natin itong maisalba, baka mamaya lalo lang mabaon sila sa gastos, sa utang. Or kung ano pa man, kung inuutang man nila yung puhunan nila o papano. Kasi siguradong ito, pag patutubigan mo, tatambakan mo siya ng tubig, tatambakan mo ng pataba, syempre gagastos ka din sa mga pesticide.
Hippie movement.
Eh talagang medyo, kung ikukumpara nyo, ayan, oh, yung meron siyang portion na nabasa dahil dun sa kabila ay pinipilit nilang maisalba sana, dun sa kabilang portion, sa gawing kanan. Kaya medyo malago yung gawing kanan. Pero yung gawing kaliwa, sa gawing portion ng kabila, yung hindi nila pinapatubigan talaga, ay tuyong-tuyo na. Talagang huling-huli na to sa panahon ng pag-aani. Kung ang edad ditong palay na to, baka ito nasa halos nasa kulang 45 days na ito.
Hippie movement.
Pero yung mga iba yan, tulad dito, tinan nyo, ayan, oh, tuyong-tuyo siya. Maliit na maliit na siya, bansot na bansot na. Kaya siguro wala na, gastusan man ito, ay wala na, mahihirapan na lang. Gastos, mababaon na lang na mababaon sa utang. Kaya pinili na lang nila na anuhan na lang, napabayaan na lang. At siguro sabi nga, bawi na lang sa mga darating na pagkakataon.
Hippie movement.
Talagang ang third crop naman ay palusutin. Pero dahil sabi nga, kapag ka sa nakaraan na cropping ay hindi ka nakabawi or medyo natalo ka, talagang mag-i-interest ka na bumawi uli sa pamamagitan ng third crop sana. Pero ito, ganito nga, hindi natin naiwasan yung ganitong mga pagkakataon na nagagahol sa tubig. Kaya ayun, natutuyo ang palay at medyo ang nagiging huli ay lalo tayong nagagastusan at nagkakaroon uli ng panibagong pagkakautang.
Hippie movement.
Ayun, na-share ko lang mga kabagis kasi nakakahinayang kasi itong sakahin na to. Kung sana meron lang sana tayong magandang suporta sa gobyerno na permis na mahal ang presyo ng palay, adi sana wala nang mga magsasakang mag-i-interest pang mag-third crop sa mga ganitong mga pagkakataon na siya nga nagiging sanhi para lalong mabao sa utang.
Hippie movement.